Hi mga kamekanik, magandang magandang araw po sa inyong lahat. Sana nasa mabuting kalagayan kayo, lalo na po sa ating mga OFW dyan, mag-ingat po kayo palagi. Ngayon nga po pala, ibabalik naman na po natin itong block nitong ni-restore natin na wave 100. So samahan niyo ako sa pagkakabit. So bali mga kamekanika, bali po ang naging diferensya po pala nito. Baka siguro po kaya umuusok pa rin po siya ng sobra kasi po yung nakuha langis po namin dito mahigit 2 litro po, sumobra po sa langis, kaya po ganon. Tapos po yung block na may konting kayod na rin po, tsaka baka yun na rin po yung dahilan kung bakit umuusok po. So, ilalagay ko naman po muna dito yung block. So mga kamekanik, ilalagay ko muna po itong gasket. So mga kamekanika, ipapacheck natin kay tatay kung tama po yung pagkalagay ng piston ring sa piston.
Alam mo yung posisyon niya pagkakabit lang.
Ito tayo, tama.
Ang lagay niya, di ba? Yun, nakaharap doon.
So mga kamekanik, nilagay ko muna po yung isang lock niya para pag nilagay po natin dito, hindi na po tayo mahirapan na ilagay po yung lock sa kabila.
So mga kamekanik, nilagay ko muna po yung isang lock niya para pag nilagay po natin dito, hindi na po tayo mahirapan na ilagay po yung lock sa kabila.